So guys, anong oras na? fifteen nineteen, fifteen fifteen ang aking departure. fifteen fifteen. Hi. Thank you. Ayan, so guys, nakapa, nakahabol tayo sa fifteen fifteen ferry. So it's one five one three. Ayan, one five one three guys. one five one five ang, ang departure. So grabe yung takbo ko kanina. <laughs> Let's go na guys, samahan niyo ako sa aking one day journey sa Batam para lang magpaayos ako ng aking hair. So yun, see you later there. See you guys. Let's go sail, sail to Batam. Let's go. Okay, nice. Yan. Indonesia na yan. Ganyan. Hi guys! Ayan, dito na tayo sa Harbor Bay. Ano ba ito? Harbor. Oh, basta dito na sa Indonesia. Batam. Batam, Indonesia. Ay, let's go! Clear muna tayo ng immigration. Haggard.
Grand Eye, eh?
Nakasakay na ako. Yes, uncle. Thank you.
Ah, yeah.
Grand Eye Nagoya.
Yeah. Nagoya.
Yeah. Oh, let's go to the hotel. Hmm. Pagod. Bumili ako ng pagkain ko. <laughs> Tapang.
You face here, yeah.
Ah, favorite hotel.
Correct here.
Guys, nandito na tayo sa hotel. Dito na tayo. Ayan, check-in. Then, eme-eme. Ganon, hilo ako bigla. Tara na.
Yan, ganyan. So guys, nandito na ako sa hotel. Ayan. Nakakain na rin ako. Sobrang gutom ko kanina, guys. So, it's four thirty-eight dito. Pero five thirty-eight na sa Singapore. So, ayan. Magpahinga muna tayo. Look at the view from here. Ayan. Ayan, guys. This is the view. Ayan. So, mamaya bababa para magpagawa ako ng aking hair. Ayan.
Kerja sini lagi dia.
Gawa muna ng hair.
Iya.
Ano ba yan? Nakakasopa po. Hmm. Tsaka, antok na, antok na, antok na ako. Nantok na ako. So, yan guys. Nakabalik na ako ng hotel. Magpahinga na tayo kasi eleven o'clock na ng gabi. Okay? Okay guys. Ayan. So, pahinga na tayo guys. And yun. Kung nakikita niyo yung aking hair. Yan. So, yun. Wala namang masyadong pinagbago kasi pagka after few days, babalik na din sa dating kulay yung aking buhok. So anyway, ayun, nakapag-relax ng konti. Uh, bukas, balik na tayo ng Singapore. Babalik tayo ng Singapore bukas. So, ngayon, relax na lang muna. It's already eleven. Ayan, it's already eleven. Nakakain na rin ulit ako. So, yan. Magpahinga na tayo.
Good morning, guys. So, yan. Kagigising lang pero yan, kain tayo. <laughs> Kakain na tayo, guys. Let's eat breakfast. After that, yun, kain muna tayo ng breakfast dito sa hotel. Basmati rice. Daming tao. Fried yellow noodle. Eggplant. Beef stew, di ko bet. Special curry, hindi ko din bet. Breaded fish fillet, di ko bet. Pom-pom potato, wala na. Ano to? Wala nang laman. Uh, bacon. Ano to? Wala na rin. Wala na silang mga laman. Kasi late na. Late na tayo nagising. Ano to? Gohan, Meda, broth chicken. Soup lang siya. Mga drinks. Mango water. Ayan, crunch. Pumpkin. Oh, plain porridge na lang tayo, guys. Ay, walang lagayan. Yun. Mm. Ayan. Next. Coffee. Sorry. Yan, guys. So, check out na tayo, guys. Alis na tayo. Tapos na ang ating one day dito sa the, sa Batam. So, let's go! So, bago tayo bumalik ng Singapore, pasyal muna tayo dito sa kanilang bagong mall. Dito sa Batam. They call, ay, hindi ko alam kung anong tawag dito sa mall na to. Basta ito yung pinakabago nilang mall dito. Go! Uy, mga cats. The cats. Pussycat. Ay, may mga birds sila. Oh, you see. Ah, pwede kayang hawakan to. Ay, may owl sila, oh. Hi! Hello! Hawakan natin siya. Bye! Hi!
Video na lang, baka mantuka. Ayan, pwede kaya kaya siyang hawakan. And touch. Pwede ba? Huwag mo akong tatutukain ha. Oh my God. What's that? Hi. What's that? Woo. And meron pa silang, hey, snake! Oh my God! Oh my God! Snake! Yeah, that, that's why. Ooh, white snake! Oh my God! Uy, uy. Takot ako sa ahas, guys. Ay, oh my God! Oh my God! Nanginginig yung katawan ko. Oh my God! Sige, picture lang muna. Oh. Lunch, lunch, lunch. No? Mini pizza. Truffle flavor. Na, hintay na lang ng departure. Boarding na guys, Horizon Singapore. Tara na, balik na tayo ng Singapore. Tapos na, tapos na, tapos na ang ating one day off. So, ganun-ganun lang. Tapos na ang ating one off day, one day off. Tara, balik na tayo. Mm. Ito na. Ayun pala. Ayun pala.
Their fifth night.
Yan, nasa ferry na tayo.
Many have begun rationing food supplies as local stocks threaten to dwindle and widespread looting continues.
Pabalik ng Singapore.
Australian Foreign Minister Penny
Umuulan, kaya medyo malabo.
Lights were turned to attract attention and blow into the whistle.
Bye! It's turning and turning.
Insert the metal leaf into the buckle and tighten. Only the first row is required to fasten
Bye, Batam.
and economy class seats are on deck.
See you again.
Selection as far back as ten thousand years ago.
Yan, nakikita na natin ang Singapore.
Start from
Ayan ang Marina Bay Sands. Ayan.
Gene modification G M is adding a new gene, new D N A to to a plant.
Diba? Ah, makikita na Singapore. Malapit lang naman kasi talaga ang Batam Singapore.
The first G M plant was created in mid.
Ayan.
Station, which is the place where the attack took place.
Ganyan.
It's about an hour's drive from here.
Ayan.
He then came back after that visit because there's also a mosque situated within the premises of this police headquarters.
I fly Singapore. So, ayan. Wala na, wala na, wala na, wala na, wala na.
And this is also where the
Have denied these allegations.
Jumping, bunny jumping. No, no, no.
The Philippine President, Ferdinand Marcos Junior says his country will vigorously defend what is theirs amid escalating maritime tensions with Beijing over the South China Sea.
Oh my God. Bunny jumping. No, no, no. Saan na siya? Wala na. Ayun, baba.
In a speech to the graduating military cadets, the leader emphasized that the Philippines was facing a, quote, blatant disregard of internationally accepted principles.
Ah, oh my God. Okay. Ayoko, hindi ko gagawin to. There you go. Ito ang Shangri-La Rasa, Singapore.
Mister Marcos ordered the graduates to keep people safe in their homes, territories.
Yan. Balik na tayo. Nagmamoist. Nagmamoist. We're here.